Malamig na hapon mga kapuyaters, tara samahan niyo ako sa aking kwento ngayon. Malamig na naman ang panahon kaya kakagising ko lang. Pala rest day ko today. Happy Sunday! O for the tulala muna tayo, Inday. Ano nangyari sa'yo? At ayan na nga, kakatapos lang natin maligo. For the suklay muna tayo. Masarap talaga ang pakiramdam kapag kompleto ang tulog. Kaya kayo mga kapuyaters, palagi niyo isipin na dapat matulog kayo at least seven hours a day. At pagkatapos magsuklay ay naglagay lang ako ng kunting cream sa aking mukha at leeg para tayo ay fresh. Naku Inday, ayusin mo naman ang puti-puti na na mukha mo. Uy! <laughs> Hayaan nyo na ako mga kapuyaters, isa ito sa aking stress reliever.
R.
After nyan mga kapuyaters ay maglalagay lang ako ng lip care moisturizer. At yan ang ginagamit ko.
At
Alam nyo ba na kunting pahid lang ay pumupula na siya kaagad. At take note, long lasting pa. Kahit anong kain mo ay hindi hindi kaagad mawawala. At alam nyo ba kahapon ay naglambing sa akin si Margaux na gusto niya daw ng spaghetti. At dahil may award sila ng kuya niya sa school, your request is my command, anak. At nalala ko na meron na palang isang kilong pasta dito sa bahay na meron kasama ng sauce.
at
Meron na rin ditong cream at saka hotdog at cheese. Kunti na lang ating sangkap na kailangan. Kaya for the go tayo, punta tayo ng tindahan. Mabuti na nga lang mga kapuyaters at hindi na umuulan at medyo mainit-init na ang panahon. Kaya for the go na tayo, tara, let's go! Ate na nga si Ling Jomar, pinupunasan niya na yung motor kasi nga medyo nabasa ng ulan. Shoutout pala Kuya Nunoy, maraming salamat sa pagbigay mo ng bike kay Kuya P J, napakasaya niya. At ayan na nga mga kapuyaters, for the go na tayo papunta ng tindahan para bumili ng kakailanganin nating sangkap para sa ating spaghetti. Hanggat kaya namin mga anak, sige lang go, basta meron tayo, okay?
T.
Magpasalamat tayo lagi kay Lord sa lahat ng blessings na binibigay niya sa atin araw-araw. At habang papunta kami ng tindahan, ay may nadaanan kami may birthday na two years old na bata.
At
At sabi ni Jomar, tara daan muna tayo at kain tayo. Siyempre joke lang yun. Baka naman maniwala kayo ha.
N.
At ayun na nga, dito na tayo sa tindahan at bumili na ako ng isang extra sauce, five hundred grams kasi nga mas masarap pag maraming sauce.
Five.
Dinagdagan ko na rin ng hotdog kahit meron na sa bahay. At bumili na rin ako ng corned beef para sa ating spaghetti. At syempre tamang palamig tayo. Meron tayong Coca-Cola ngayon. Take note ha, disclaimer.
Min.
Minsan lang kami bumibili ng soft drink sa bahay kasi nga pinagbabawalan ko ang aking mga anak, more on water lang sila palagi, okay? At habang pauwi na kami nga dyan, ay bigla na namang umulan.
A.
Akala ko hindi na ulan kasi nga maganda na kaninang panahon. Medyo mainit-init na. Dahil walang dalang sombrero, kaya ang spaghetti sauce na lang ginawang sombrero, o diba?
Ba.
Medyo binilis-bilisan na nga ni Jomar ang pagdadrive ng motor kasi nga parang lalakas talagang ulan, O M G. At maya-maya nga, nandito na kami sa bahay. Tara, let's go mga kapuyaters. Papakita ko lang sa inyo ang aking mga sangkap sa aking spaghetti.
Simpleng
Luto lang ito mga kapuyaters ha, pero para sa aking mga anak, special daw to, parang ala Jollibee. Uy, nambolo pa sila sa akin. At syempre, as a nanay mga kapuyaters, masaya ako at deserve nyo talaga ito anak ang paglutuan kayo ng spaghetti dahil sa paghihirap nyo sa inyong pag-aaral. At ayan na nga si Margaux, hindi na makapagantay kung luto na bang spaghetti.
at
At habang nagagayat ako dyan ng mga sangkap, Ay nagpakulo na rin ako ng mainit na tubig sa kaldero. At ayan na nga mga kapuyaters, tapos na ako magayat ng hotdog, sibuyas, bawang, cheese, at ayan na nga, binuksan ko na isa-isa ang mga spaghetti sauce. Siya nga pala, hindi na ako naglalagay ng ketchup, puro lang to spaghetti sauce at isang Nestle cream. Kayo mga kananay, anong sekreto nyo sa pagluto ng spaghetti? At ayan na nga, sinunod kong buksan yung isang Nestle cream. At ayan na nga, kumukulo na yung mainit na tubig at pasayaw-sayaw pa dyan si Margaux kasi nga excited na siya matikman ang luto ni mami niya. Hanggang dito na lang muna mga kapuyaters, bye!